Mga kababayan, kapapasok lamang po na balita, no? Ewan ko lang kung matatawa kayo, mga kaboses, mga kababayan, ikakatuwa niyo ba? O ano ba yung reaksyon po ninyo regarding po dito sa balitang ito? Nako po, eh, ito pa lang si Senate President Pro Tempore Ping Lacson, mga kaboses, mga kababayan, eh magre-resign na at nagbitiw na nga. Ano po, mga kaboses, mga kababayan, si Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa bilang chairman po ng Blue Ribbon Committee. Matapos raw ho di umano'y hindi pagkakasiya, mga kaboses, mga kababayan, ng ilang po mga senador sa paraan ng kanyang pamumuno po sa imbestigasyon hinggil po sa irregularidad sa mga flood control project. Naku po, alam naman po natin na biglaan po ang <laughs> ano no, pagpasok ni Ping Lacson, mga kaboses, eh sinimulan 'yon, no, ni Senator Rodante Marcoleta, mga kaboses, mga kababayan. Now, biglaan po itong nag-resign, mga kaboses, mga kababayan. Hindi po natin alam kung ano ba talaga ang pinakadahilan nito, mga kaboses, mga kababayan. Siguro ito nga, no, baka hindi na niya nakayanan, mga kaboses, kasi alam po natin na medyo marami talaga ang ayaw sa kanya at hindi po sangayon sa kanyang pagdala, mga kaboses, mga kababayan. Pero kung ganun po yung reason, eh ang ano naman, no, ang liit naman, no, ng reason na iyon, mga kaboses, mga kababayan. Kung yun po ang kanyang pong pagbabasehan ng kanyang pong pag-resign, eh simple lang naman, normal lang naman yun siguro, mga kaboses, ano po yung kritisismo, no, sa iyong pamumuno bilang leader. At sa kanyang pamumuno at sa iyong pamumuno mismo, Senator Ping Lacson, eh normal lang iyan at sana'y pakinggan mo rin yung kanilang mga reklamo. Eh, Senate Pro Tempore ka. Ano po, mga kaboses, mga kababayan, bakit nagpadala ka sa mga ganyan? Kung talagang meron ka talagang capacity, ipakita mo. Ipakita mo sa pamamagitan ng pagtimbang. Ano po, kung baka may pagkukulang ka nga o merong naaamoy sa'yo dyan. Kasi di ba lumabas <laughs> yung mukha nila nitong mag-asawang Discaya, mga kaboses, mga kababayan. Lumabas yung mukha nila, ha? Doon po sa isang picture, lumitaw po sa social media, mga kaboses, mga kababayan. At alam po natin, hindi po natin talaga sure kung yan ba talaga o baka natakot na si Senator Ping Lacson dahil palalim na po ng palalim. Ha? Ito pong imbestigasyon na talaga napipressure na sila kahit ano pang lihis nila, mga kaboses, mga kababayan, eh talaga mapipressure sila. Kasi di ba po, eh, iimbitahan na itong si Zaldy Co sa next hearing, mga kaboses, mga kababayan, at si former House Speaker Martin Romualdez.
Parang ang awkward naman siguro kung <laughs> sila yung magtatanong dyan. Ha? Mga kaboses, mga kababayan. Siguro, nakita siguro rin ni Lacson yun pong clamor ng mga taong bayan, mga kaboses, mga kababayan, kung ano ba yung reaksyon ng mga tao, talaga bang nagustuhan pa ba siya, <laughs> mga kaboses? Ang atin lang ngayon kung sinong papalit sa kanya, no? Since nagbitiw na siya bilang Senate President, mga kaboses, mga kababayan. Itong ulat ng 1PH, ano po, mga kaboses, mga kababayan, ayon po dito, nagbitiw si Senate President Pro Tempore Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee matapos ang umano'y hindi pagkakasiya ng ilang senador sa paraan ng kanyang pamumuno sa investigasyon hinggil sa irregularidad sa mga flood control project. Ayon ho kay Lacson, iginagalang niya ang sentimiento ng kanyang mga kasamahan dahil ang mga chairmanship ay nakabatay sa kagustuhan ng mayorya sa Senado. Ibig sabihin, pinagtulungan na talaga siya dyan, mga kaboses, mga kababayan. Habang inihahanda pa ang kanyang formal na pagbibitiw sa pagbabalik ng sesyon, iginiit ni Lacson na ipagpapatuloy niya ang laban kontra korupsyon. Pinabulaanan din niya ang mga paratang na pinoprotektahan niya ang ilang mambabatas at iginiit na patas ang kanyang pamumuno sa mga pagdinig. E di sana hindi siya nag-resign, ano po? Ha? Kung talagang seryoso siya, pakinggan niya yung ano, no, reklamo ng kanyang mga kasamahan kung ano ba mga pagkukulang niya at willing to listen siya dapat, mga kaboses, mga kababayan. Dapat willing siya makinig at willing siyang baguhin yung kanyang sistema ng kanyang pag-iimbestiga. Eh di sana nasayang lang yung oras, no, ng kanyang pag-upo, mga kaboses, mga kababayan. Eh di sana kung pinatuloy lang yun si Senator Rodante Marcoleta, since yan naman yung nagsimula nitong lahat, mga kaboses, mga kababayan, eh di sana tuloy-tuloy na sana ito. What we need, mga kaboses, mga kababayan, ay yung mga leader na talagang hindi umaatras. Kung alam mong tama, gawin mo. Ha? Huwag kang magpa as if na kaya mo tapos in the end, iiwan mo rin pala yung taong bayan.
Standpoint. Standpoint.
Diba? So, sino bang sinisilbihan mo ngayon? So, andyan pa din eh. Andyan pa din yung pagdududa ng taong bayan. Ha? Timing pa, mga kaboses, na ipapatawag sa Senado si House Speaker Martin Romualdez tsaka itong si Zaldy Co, mga kaboses, mga kababayan. Parang ang bibigat na po eh. Palalim na po kasi na talaga ng palalim, mga kaboses, mga kababayan, Eh marami ang pressure. Ang pressure from mismo sa Senate, mga kaboses, mga kababayan, yung mga kasamahan nila na parang may nakikita na talaga na something kay Ping Lacson. At syempre, yung taong bayan, yung boses ng taong bayan, eh gusto ng taong bayan eh paimbestigahan lahat ng mga mambabatas na involved at pinangalanan. Tapos ito sila, mga kaboses, mga kababayan, eh patuloy pong naglilihis. Ha? Patuloy po sila naghahanap ng paraan kung paano po eh, maililihis yun hong ito pong investigation, mga kaboses, mga kababayan. So, ang tanong, sino kaya ang kapalit, posibleng papalit kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson, mga kaboses, mga kababayan? Alangan naman si Risa Hontiveros. <laughs> Kasi si Risa ay, although validate pa lang, mga kaboses, mga kababayan, yung pinalabas ni Ka Tunying, no? Na di umano'y budget insertion ng opisina ni <laughs> Senator Risa Hontiveros. Ito, nagmamalinis rin yan eh. Hmm? Tapos, binigyan na noon si Senator Risa Hontiveros. I think inimbita na siya eh, o binigyan na siya ng ano noon, mga kaboses, mga kababayan, na sige Risa, ikaw na maging chairman ng Blue Ribbon Committee, pero hindi niya tinanggap, mga kaboses, mga kababayan. Sa kadahilanan nga rin siguro, mga kaboses, no, na baka awkward din sa kanila na mag-imbestiga sa kanila mga friends. <laughs> Mga kaboses, mga kababayan. So, ayun nga, si Ping Lacson yung may hawak. Ang tanong, sino ang susunod? Sa tingin ninyo, sino pwedeng sumunod? Okay pa na si Senator Cayetano. Kasi alam natin yung track record yan eh. Ano po? Wala pong bahid yan. Wala pong issue yan dyan sa loob. Ano po, mga boss, mga kababayan? Sino pa? Sino pa bang pwede? Si Senator Bato, ewan ko lang. Pwede rin, mga kabos, mga kababayan, para may matibay, no, mga kaboses. Bam Aquino, sus, Aquino na naman. Wag na. <laughs> Sino pa? Sino pa bang pwede? Basta wag na mag-Risa. Nakakatakot kapag kasi <laughs> Risa Hontiveros pa. Mga kaboses, mga kababayan. Pero sige, ano po? Tingnan natin kung sino pa yung susunod na magiging chairman ng Blue Ribbon Committee. At God bless na lang sa iyo, Senator Ping. Ping, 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 Ping. Eh. God bless na lang. Pero palakpakan natin Senator Ping Lacson. Ayan.
<laughs> Natakot siguro itong tao na ito. Natakot siguro kay Romualdez. Patas naman siya. Eh, sabi niya yun eh, patas siya sa lahat ng mga investigation. Ayon sa kanya, "If you ask me, I would say I handled the hearings well. But there are those trying to disrupt the hearings." Ayon kay Lacson. Wala namang nagdi-disrupt. Walang nagdi-disrupt actually. Kayo lang yung naghahanap ng way para ma-disrupt. Kasi kung patas, ang tagal na sana nga ginawa na imbestigahan yung mga lahat ng involved ng mga mambabatas. Ano? Diba? Eh, kasi kayo, tinatago, tinatago nyo eh. Kapag sinisita kayo, mayroong ano, eh, sinasabi nyo, trying to disrupt. So, ngayon, mga kaboses, mga kababayan, ayan po ang latest, no? Latest update sa Senado. Abangan po natin kung sino po ang susunod na uupo sa Blue Ribbon Committee.
Standpoint. Standpoint.
Kayo, mga kaboses, mga kababayan, ano po yung reaksyon, opinion, suggestion po ninyo regarding po sa ating napag-usapan po ngayong araw? At sino ba yung gusto ninyong magiging Senate President na I mean, bilang Blue Ribbon Committee Chairman? I-comment niyo po dyan sa baba, mga kabos, mga kababayan. Basa po natin ito mga comment dito sa 1PH. Only the Philippines, Senator and House of Representatives. <laughs> Dynamic duo with the President of the Universe. Ayun. The Filipino people deserve leaders who serve with integrity, not those who exploit power from personal gain. Justice must no longer be delayed or denied. We stand in hope and in unity, believing that the day will come when corrupt politicians are held accountable regardless of their name, position, or influence. True democracy begins when no one is above the law. Para sa bayan, para sa kinabukasan, panagutin ang mga tiwali. Ayan, Cayetano for Blue Ribbon if di mag-resign si Sotto, Marcoleta on the offense. <laughs> Ayan, mga kaboses ha. Yung mga komento. So, mga kaboses, mga kababayan, kayo, react kayo, comment kayo sa baba, mga kaboses ha. Babasahin ko yung mga komento niyo, reaction, opinion at suggestion dyan sa comment section. Please subscribe and hit the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga uploads, mga kaboses, mga kababayan, dito po sa ating programa sa Standpoint. Ako po inyong nakasama, ito po si Kaboses Wins, at kayo po ay nakikinig at nanunood dito sa Standpoint.
Standpoint. Standpoint with Kaboses Wins.